Ikaw ang kuha ng green, ako ang kuha sa may ano, sa may mga sobre na pare-pareho. Para sa susunod, katulad ni Ma'am noon, pag hang niya nito, eh ano mo nga, pare-parehas mo nga. Eh, para hindi na siya mag-utos. Ayun, ang dami.
Yahoo, yahoo! Maraming maraming salamat po sa lahat na nandito. Good morning, good morning, good evening, at kung ano mang oras po ninyo mapapanood ang video ko pong ito. Sa video ko po ngayon, kami po ay magtatanggal ng mga palamuti at puputulin na ang kahoy na uh, yung kanilang Chinese New Year na kahoy. Ano ba ang tawag dito? Ah... Uh, Ano bang kahoy na ito? Nakalimutan kong pangalan nito. Basta, hindi ko alam. Ang alam ko lang, Christmas tree baga. <laughs> Ay, ano bang kahoy yan ito? So, ano na ito? Uh, sabi niya mo, December, eh, December, November, ano daw? Bakit ako bumalik sa November? Um, February twelve, tatanggalin na namin yung mga palamuti. Puputulin na namin itong kahoy. So, ayan na. Umaga ng February twelve, ito na yung aming Uh, kinasa ng aking kasama sa bahay. Tinanggal na namin, pinutol na, at uh, saka tinanggal yung, basta lahat nilinis yung area. Kasi back to normal na naman yung bahay ni Amo. Wala na namang palamuting ganito. So sa lahat ng mga may amo dyan na Chinese, okay, uh, pareho tayo ngayon ng sitwasyon, nagtatanggal na ng mga uh, Chinese decors. Pero si Amo kasi dito, kukunti lang yung mga Chinese decors niya. Kumbaga, ito lang isang puno lang ng kahoy. Tapos sa pinto, hindi ko na nga pinakita dahil yung pinto namin ay sinabitan lang yung parang dalawang um, uh, Judas belt ba ang tinatawag doon? Basta yung, yung maraming paputok ang dating niya. Tapos, kabilaan and then may isang Chinese word in between. So, yun lang yun. Wala na. Kaya, ano lang, napakasimple lang. Hindi tulad doon sa kaharap ng bahay namin, sa next door namin na grabe yung ano, grabe yung palamuti doon sa harap ng kanyang kondo. Parang ah, talagang nagsiselebrate siguro talaga dahil ang ganda ng dekorasyon. Pero sa amin, napakasimple lang. Parang, kumbaga, kung sa Christmas, eh, para lang magkaroon ng uh, spirit ng Christmas, ganun. So, si Amo, ganun lang din. Uh, para din magkaroon ng buhay yung kanilang ano, Chinese New Year nila. So, ganun lang. Tapos, kung ano po yung nakita niyo dito sa center table na yan, na meron siyang yung flower dyan na uh, puti at saka uh, yellow. Yun lang yun. At wala nang iba. So, sa kabuong buong kabahayan ni ma'am, uh, wala ka na iba makikita kundi orchids na lang at saka mga ilang mga flower vase. Pero pag sa Christmas decors, ito lang ang nandito. Tapos sa room nila, merong isang sobre at isang orange. Ayun.
Oh, talking about orange pala, yan, meron siyang dalawang maliliit lang na paso doon sa labas ng ano, ng uh, main door. Tapos, um, kasama ko na rin ito na ginawa dito sa video na ito, na ginupit-gupit na rin namin. Buhay na buhay pa yung ano, yung orange na yun. Pero ginupit-gupit na namin dahil nga ala, natapos na yung kanyang ano, kanyang trabaho na mag ayun. Basta talagang hindi ko po maintindihan kung ano po ba ang uh, ano ang papel ng orange na yan sa mga Chinese New Year. Basta nandito lang ako, nagtatrabaho ako, hindi ko tinatanong ano ba ang ano dyan, ang para saan ba siya, kung ano ba yun o whatever yan. Ayan. Tapos kung nakikita ninyo doon sa likod na meron doon sa labas ng pinto sa glass, yan pa yung orange, o oh, hindi orange, yan pa yung lemon na dati dito nakapwesto sa kung saan itong pinutol namin na kahoy. Tapos since nag, ano, nagdala na sila ng kahoy dito para sa kanilang Chinese New Year, inilabas yung uh, lemon doon sa labas ng balcony. At uh, madami pa rin siyang bunga at sa ngayon namumulaklak na naman siya. Dahil meron akong nilalagay na pampabulaklak or pampabunga. Dahil bumili si ma'am ng pampabunga niyan. At ayun, nilalagyan ko ngayon, namumulaklak na naman. At saka yung mga bunga niya noon hindi pa natatanggal. At meron na naman siya panibagong bulaklak sa ngayon. So ayun lang. Uh, mas, mas maganda kasi talaga ng bahay pag mayroong mga puno ba. At saka totoong puno talaga siya. Hindi yung mga basta na lang artificial dyan. So ayan, sa laki ng punong kahoy na yun, natapos na namin siyang putulin. O, di ba? Ang bilis naming dalawang magputol. Ay, lagyan ko ba naman ng ano, ten ba naman yung speed ko pag hindi maputol lahat yung buong puno. <laughs> O, ayan.
Kalbuhin mo.
Kakalbuhin.
Kalbuhin.
Ang ganda-ganda, oh.
Mm.
Kung pwede lang iuwi sa <laughs> Pilipinas, malaman mo.
Yung orange namin noon, ang bilis na.
Uh, ayan, so tinikman pa namin. Kasi nga, di ba, ito yung mga, parang ito yung binibili natin. So, tinikman namin. Medyo matamis naman, pero parang nakakatakot lang ba? Sabi, sabi ko kasi, bakit kasi no, sa liit-liit ng puno na yan. Kung sa bagay siguro markot yan, kaya ganyan kadaming bunga. Pero parang grabe pa rin yung gamot, kaya nakakatakot lang kainin. So, ayan, kinalbo na namin. Oh. Kalbo, kinuha ko yung lupa dahil yung lupa niyan ay pwede ko rin gawing ano, pagtapnan ko din, dagdagan ko ng bagong lupa. And then, yan ang pinakailalim din. Bumili ako ng malaking uh, sako ng lupa at ayun, eh, nilagay ko sa malaking paso. At ngayon, meron na naman akong panibagong tanim.
na uh, bell pepper. So isang araw, ipapakita ko na naman yun, ang aking bell pepper. So sa ngayon, yung bell pepper ko parang apat pa lang ang dahon. Uh, yun ang ginagawa ko. Iniipon ko lahat ng mga, mga ano na yan, mga lupa. Dahil ang mahal kaya ng lupa dito. So iniipon ko yung mga old na lupa and nilagay ko sa pinakailalim ng paso. Saka ko lagyan ng magandang lupa sa itaas. So pag, yung kumaliit pa yung halaman, siyempre ang una niyang kakainin, yung mga yung bagong lupa and yung roots niya, habang lumalaki siya, magiging strong naman na. So pwede na niyang kainin yung mga lupa na hindi nakagandahan na sa ilalim. Mm. Kasi ang mahal ng lupa ito, isang kilo ng lupa dito, parang ano na, ah, basta mahal, mahal dito. Nagpabili ako ng yung isang sako, eighty dollars na. Eh, from my own pocket pa yun dahil ayaw ko nang kunin sa pera ni Amo.
Talaga.
Dahil nga, basta ayaw ko na ng ganon. Mm, diba? So, ayan.
Kita mo?
Malapit na po tayong matapos. At ito, yung na, pinakahuli na, yung ano yan siya, um, bulaklak ni Amo din nung Christmas yan, ay Chinese New Year, dinala dito sa bahay.
Tanggalan natin yung roots na pinaka ano, kapatay. At tingnan natin kung mabuhay pa yan.
Mga buds pa. Tapos natapos na lang ang Chinese New Year, hindi man lang talaga siya bumuka, kawawang bulaklak.
Mabuhayin daw, eh di pabuhayin. Tingnan natin.
So ayan, pinutol-putol ko na din at kinalbo na naman siya. At kinuha ang lupa.
Kalbuhin mo na lang. Yung mga bulaklak niya, di patay na, di para tumubo ng panibago.
Ayan, kasi hindi siya ano eh. Hindi siya talaga bumuka.
Napatay na nga, oh.
Kawawa naman.
Hindi talaga makinig si Madam, oy. Ayan, oh, dry na.
So ayan, kalbuhin na natin. Bilisan, bilisan, bilisan ng gupit. At ayan, nakalbo na. O, di ba? Kinuha ko na yung lupa. At isinama ko na siya doon sa aking malaking paso. Ayan.
Ayan.
So, ayan po. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.
Kasi ang mga roots ng mga halaman, pupunta sa ilalim, at doon na sila kakapit sa parang ano na yun.
Ito po si zero six K. Thank you so much. Ayan ang aking malaking pa, aking malaking paso.
And then ito, oh.
Okidoki. Bye-bye. Marami pong salamat.
Tanggalin na lang dyan. Hilain mo yan doon, tawawalisin ko yung ano.
Yeah.
Okay. Okay. Yan na.
Patayin na natin yung ating mahiwagang ano. Nakailang minutes na ako. Ah, pwede na.